Okay, good day, no? So isang mabilis na video lang. Uh, epoxy flooring natin. Madulas nga ba kapag basa? Yan, sakto, umuulan. So magpapadulas tayo dito ngayon. Tapos, update na rin, no? Uh, kung mapapansin, uy, wala pa nga eh. So, bubuhusan natin to ng maraming tubig. Literal na buhos, tapos mag tingnan natin kung gaano kadulas. Kung madulas nga ba o hindi. O, tingnan natin. Nga, literal na buhusan natin isang tabo, no? Tapos mamaya, hawak ka dito sa pinto para hindi ka madulas. Ako na nga, baka lokohin mo sila eh. O, literal na binuhusan. Ano, madulas nga ba? Buhusan mo rin tong tiles. Para tingnan natin kung ano mas madulas.
Madulas oh.
Dito, kailan ka ba nadulas dito? Kasi balak kong ilagay sa C R. Ngayon tingnan natin kung madulas.
Hmm?
Tingnan nga. Oh, bigyan mo ako. Kasi nanloloko ka eh.
Niloloko pa ako.
Ako, ako, baka. Hindi naman ganun. Sakto lang.
Dito, try mo nga Renny oh. Ay, tiles.
Parehas na sila ng tiles. Parang ano, maganit.
Hindi, mas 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 magaspang to.
Oo, oh, mas magaspang to, no? Maganit.
Ito, iba to. Madulas din to.
Oh, parang mas madulas pa nga yung tiles eh. <laughs> Dito maganit na. Oh, maganda. Eh, ano ko na sa ano. Ah, may sabon. Oh, ba't mo dinala dyan?
Kunin ko yung sabon.
Oh.
Kaya nga pumunta ako eh.
<laughs> Siyempre, madulas na yan. <laughs> Naka-on yung video?
Ah.
Tangin, hindi ka nakatutok. Grabe ka naman. Oh, tama na, on. Oh, naligo na ako.
Sa tiles.
Ayan, may sabon pa yan. <laughs> Magaling talaga kahit may sabon, oh. Magaling. Kalain mo. Uy, tama na, ubos na yung sabon ko.
Sa may tiles. Yan oh.
Oh, mas madulas pa sa tiles, promise. Walang biro. No.
Oh, dulas.
Tapos dito, maganit.
Dulas. <laughs> Oh?
Konting dulas lang ng konti.
Mapaganon kayo guys, no? Tapos mababagok kayo.
Ay, ito, meron dito. Magbabagok ka.
<laughs> Huwag na kayo mag-tiles.
Ano naman? Pero mas madulas yung tiles. Dapat talaga, ano?
Huwag na kayo maglagay ng ganito. Tapos tiles.
No, loko mo sila eh. Hindi ganun kadulas. Mas madulas pa to.
Hmm.
Na.
Oh.
Ngayon, bagay ba sa C R?
Mas madulas pa to.
Hmm. Bagay ba sa C R?
Oh.
Oh, nasa sa inyo na kung lalagay nyo. Pero ako, sige, lalagay ko. Kasi hindi naman, kahit may sabon no, hindi pa masyadong madulas.
Isang hirap lang yan, Areni.
Yung iba nga, ang, kasi pangit ng tiles yung C R ko. Ngayon, papalitan natin. <laughs> Pangit ang pagkakatiles.
Ayan, galing. Oh, hindi pa, hindi nga ako nadudulas pag masyado pag basa.
Ay, lasing sila.
Kumpara yung ano, yung iba ang tinatiles, ano, porcelain. Oh, mas mas maano pa to, mas maganda pa to kaysa sa porcelain. Kasi ano, hindi naman ganun kadulas. Huwag lang lulumutin, no. So, sige, abangan nyo. Bibidyo tayo ng apply natin sa C R. Okay, di, sakto na rin kasi lilinisin namin. Kasi after mga ilang buwan, nawala na yung kintab niya. Tapos, merong konting gasgas. Ah, hindi naman gasgas. Yung gasgas niya, ano lang, hairline lang talaga, matigas. Ayan, uh, uh, kunwari nadulas, oh. <laughs> Doon ka sa tiles nadulas. Hindi siya ganun kadulas. Wala ka. Mas madulas pa tong ano, tiles ko. Ayan, lilinisin niya tuloy kasi nawala yung kintab. <laughs> Ibabaping ko sana yan eh. Kaya lang, next time na lang, no. So, yun. Thank you. Sana may nakuha kayo kahit paano dito, no. Pwede to sa C R. Maniwala ka. Wag lang, ano ah. Wag lang sobrang laking C R. Baka madulas nga kayo kapag ano, pwede nang tumambling, wala kang mahawakan. Okay? Thank you. Sa susunod pa natin video. <laughs>